So yun guys, no, update tayo. So yung mags natin, ayan, naikabit ko na, hindi ko na na-videohan dahil medyo nahirapan ako magkabit ng gulong. Kasi nga medyo matigas na siya. So ayan, naikabit na natin siya. Ayos. Tapos, yung tambucho natin, ayan, sira. Sira na siya. Wala na yung tornilyuhan. Pero, may nag-donate sa atin ng tambucho. Ayan. ABS. So, galing siya sa Suzuki Smash. Kaya, so shoutout sa'yo. Kilala mo na kung sino ka. Maraming maraming salamat. Tapos, ano pa ba? Naayos na natin yung stock up na master. Ayan. Ayun, natanggal na natin yung stock up. Hindi ko na rin siya na-video. Alam niyo kung bakit? Kasi hindi ko matanggal to. Nawala na ako sa wisyo. Hindi ko siya matanggal. So, hindi ko alam ngayon paano ko gagawin. Pero siguro sisinsilin na lang natin yan. So, tinanggal ko tong harap. Tsaka yung mga gilid. Kasi nga, nililinis natin yung pangilalim. Iyon. So, basically, yung palang nagagawa ko. Konti lang siya pero medyo matagal yung progress pero sulit naman kasi kahit papano, kahit konti lang yung progress, pag nakita mo siya, magandang tingnan yung mga nangyayari. Ayan, no? Okay. So, yun lang. Update lang. Ah, yun pa pala. Brake pads natin. Wala pa. Hindi pa dumarating. So, hindi ko pa nalinis ulit yung caliper. So, baka ngayon yun. Yun ang linisin natin. Okay, woohoo!
So, ayan yung mga project natin. Medyo buo na. Tapos start na natin sila nung New Year. Naihabol. So, update tayo sa mga nagawa natin. So, yun nga, no. Naikabit na natin yung tambucho. Yon, galing siyang smash. So, naikabit na natin siya. So, may mga tagas tayo, pero mga gasket lang yan. Kita sa may valve tappet. So, pwede na lang natin i-address yan pagka nilinis natin ang makina. Meron din konti sa carb natin. Yan. Okay. So, naikabit na natin yung tambucho. Nagkaroon lang tayo ng konting modification. So, nag-weld tayo ng bracket. Yan. Tapos, nakakuha tayo ng lumang spring. So, hindi siya kasya nung una dahil yung stock na spring nito ay mahaba. So, yung nakuha natin maikli. So, ang ginawa natin ay nagtabas tayo ng konti rito. Tapos, tsaka natin sinalpak. Yun, sumakto na yung spring. Yun, konting modification lang ang ginawa natin dito. No? Naisalpak naman siya kagad. Yan. Lapat. Para siyang pang Shogun talaga. So, sound check natin konti. Yan. Sound check. One click. Oh, hindi pala. Ayos. So, Nagawa na natin yung front brake niya. Ayan. So, bago na yung brake pads niyan. Kaya lang, dahil converted lang siya at ginawan lang nila ng anong tawag dito? Ginawan lang nila ng bracket, pinaubra para maisalpak yung caliper. Ayan, masikip siya. So, ngayon ko lang napansin, ano? Nag-crack na pala yung ano, welding nila, oh. So, tignan natin kung mai-align natin to.
Sabi ni Kuya nakabit ng tatay mo.
Pakita ko sa inyo kung ano nangyari.
Tapos yung ano na lang, yung Garcia clan na lang, saka yung kaming apat nila tatay mo.
Ayan. Kung paiikutin nyo siya.
Kamukha nun, na ginagamit pala ni Tito Boy mo yung kay Tita Sel. Out!
Napakahigpit. Kasi nga wala sa align.
Na-out ko. Kasi kami lang apat, alam ko kami lang apat.
So, try natin ayusin yan. So, yun nga, no? Nabaklas na natin yung bracket ng caliper. So, kung makikita nyo, wineld lang siya dito. Bali, ang nangyari, nakapatong lang siya. Yan, sobrang kapal niya. So, nangyayari, yung pinaka-caliper, nakaurong papasok doon. Kaya nangyayari, nakapreno na siya kagad dito, nakadikit na. Hindi niya na maitulak palabas. No, hindi na makapag-adjust ng ano yung pads natin. Kasi sagad na siya dahil nga nakalabas to. So, ang gagawin natin, kakat natin yan dito.
Tapos iuurong natin para magpantay sila. Yan. So, tignan natin kung tama yung gagawin natin na yan. Let's go! So, yun na nga, no? Nakat na natin siya. So, i-weld na lang natin siya ng ganyan. Yan. So, nakaganto kasi yan, nakaangat. So, ang ginawa ko, yung kung ano yung pinagpapatungan niya sa baba, which is ito, hinulma ko lang, kinat ko, tapos kung ano yung pagkakapatong niya, parang ang nangyari, binaba lang natin siya. Yan. So, i-weld na lang natin yan. Weld dito. O full weld natin yan. Kabilaan. Harap likod. Yan. Yan. Harap likod. Yan. Ayos. Yoo! So, yun nga, no? Na-weld na natin. Ayan. Pagdugtong na natin. Okay na. Op, makasilaw. Patay natin yung ilaw. So, yun, no? Na-weld na natin. So, hindi siya ganun ka-perfect, pero pwede na. Importante, matibay siya, tsaka full weld naman. So, try na natin to. Kabit.
Marami, bali yung bawat kanto sa kanya. Oo. May paupahan pa siya. Kumbaga yung binibenta niya, nakapangalan sa anak niya. Eh, okay lang yung transfer daw sa amin.
Tsaka pala tayo.
Oh.
Tawag dito.
Ano?
Sasabihin ko.
Ano nga?
Sabi ko kay Jack eh, pwede din kami magsabi dyan sa labas eh. No?
Nang?
Okay.
Oo.
Sabi ko, nung nakaraan nagtatanong si Ate Tot sa namin.
Binibenta.
Oo, sa namin sinasabi.
Ayun nga.
Ayos.